Ang gumagalang sa kanyang ama ay nagbabayad ng kasalanan. Ang nagpaparangal sa kanyang ina, nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Ay nasa aklat ng Sirach. Hindi ho ako nagbibiro, salita ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, dinala si Jesus ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon, sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. At naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito, at naghihintay ng katubusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi nakikita ang Mesiyas na pinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo at nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan, siya kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga Hentil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Namangha ang ama't ina ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa, tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit hahamakin ng marami.
Kaya't mahayag ang kanilang iniisip dahil diyan, ang puso mo'y para na ring tinarakan ng isang balaraw. Naroon din sa templo ang isang propetang babae. Siya'y napakatanda na. Pitong taon lamang silang nagsama ng kanyang asawa nang siya'y mabalo. At ngayon, walumpu't apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Panginoon sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin. Lumapit siya ng oras ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat na naghihintay at nagpapalaya sa Diyos ng Is- sa Jerusalem. Nang maisagawa nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazaret, Galilea. Ang bata'y lumaking malakas, marunong, at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po muli sa inyong lahat.
Magandang umaga rin po, Father.
Atin munang batiin na nakangiti yung ating mga katabi. Sabihin natin, Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year! Palakpakan po natin ang Panginoon na nagmamahal sa atin. Sus Mariosep! Sus Mariosep! Ito'y ekspresyon na ho ng matatanda. Hindi lamang sa Batangas, kundi sa buong Pilipinas. Sus Mariosep! Pero ito pong ekspresyon na ito ay malaki pala ang ibig sabihin sa atin bilang mananampalatayang Katoliko Kristiyano. Kapag tayo nagulat, Sus Mariosep. Kapag may mga hindi natin inaasahan, Sus Mariosep. Kapag medyo tayo nag- nabibigla, nasasaktan, nagdududa, Sus Mariosep. Nang ibig sabihin, Jesus, Maria, at Jose. Jesus, Mary, and Joseph. Ngayong panahon ng Pasko, maya-mayang gabi, bagong taon na. Ngayong panahon na marami rin tayong isipin, panahong medyo minsan nagugulo ang ating utak, panahong tayo ay minsan ay Ang ating kalooban ay nababagabag. Tamang-tama ang kapistahan ng banal na mag-anak. The Feast of the Holy Family. Jesus, Maria at Jose. Sus Mariosep. Palakpakan natin ang banal na pamilya. Kaya tamang-tama, dahil banal na pamilya, pagnilayan natin sa tulong ng mga pagbasa, tingnan natin kumusta na ang ating pamilya. How's your family? Okay naman po, Father, okay naman po. Mabuti naman po. Anong ibig sabihin ng okay? Anong ibig sabihin ng mabuti? Sapagkat sa tunay, pag sinabi nating ayos, mabuti, okay, eh minsan di naman talaga okay eh. Minsan, minsan hindi maayos. Kung gusto nating maging okay, maayos ang ating pamilya, tumingin tayo sa banal na pamilya. Holy Family. Magsikap tayo na maging banal. Magsikap tayo na maging holy. Father, eh, tao lang naman ho kami. May kanya-kanya kaming mga ugali. Kahirap namang maging banal. Paano magiging holy sa panahong ito? Sa tunay po, mahirap nga. Parang imposible. Pero pag sinabing mahirap at imposible, hindi ibig sabihin pwede nating, hindi ibig sabihin wala na tayong magagawa. Dahil may banal na mag-anak, dahil may Jesus, Maria at Jose, ipanalangin natin ng ating pamilya, di man karapat-dapat, di man perpekto, ay maging banal at magsikap maging banal. Palakpakan natin ang ating pamilya. Wala hong perpektong pamilya.
Wala. There will be no perfect family. There will be the perfect husband and wife. There will be the perfect couple. There will be no perfect relationships or whatsoever. But what matters most is that we have a perfect and holy family, Jesus, Mary, and Joseph. Kaya tamang-tama ang inyong pagsimba ngayon. Maya-maya, busy-busy na. Maya-maya, maingay na. Sasalubungin natin ang bagong taon. Pero sa pagsalubong natin sa bagong taon, kinakailangan muna nating ayusin ang ating sarili, ang ating pamilya. Paano tayo maayos? Lalapit, dudulog tayo sa banal na pamilya kay Jesus, Maria at Jose. Kaya tamang-tama ang pagdating nyo ngayon. Ang gaganda ng mga pagbasa, makinig kayo. Sa first reading pa lamang, pinapaalala sa atin, paano magiging banal ang ating pamilya? Paano maayos ang ating pamilya? Anong ating dapat gawin? Listen. Sinabi sa first reading, mula sa aklat ni Sirach, makinig kayo. Ang gumagalang sa kanyang ama ay nagbabayad na ng kanyang kasalanan. At ang nagpaparangal sa kanyang inay, parang nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Makinig kayo mga magulang, lalo't higit ang mga anak, susunod sa inyong mga magulang. Hindi ko po malilimutan ang laging inuulit ng ating mahal na obispo, Bishop Salvador Quezon, na matagal na naging parish priest dito sa bayan ng Taal. Ang sabi niya ito, ang taong masunurin, tagumpay ang aawitin. Uulitin ko ho yun. Ang taong masunurin, tagumpay ang aawitin. Yung mga bata na masunurin sa mga magulang, Kahit minsan ay pasaway, pero maya-maya ay natutong sumunod. Opo tatay, opo inay. Gumagalang sa mga magulang, mano po tatay, mano po inay, opo, opo. Yan ang mga taong nagtatagumpay. Palakpakan natin ang mga bata na masunurin sa magulang. Ay, pakatatandaan ninyo, ang nagpap, ang gumagalang sa kanyang ama ay nagbabayad ng kasalanan. Ang nagpaparangal sa kanyang ina, nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Ay nasa aklat ng Sirach, hindi ho ako nagbibiro, salita ng Diyos. Kung ang anak na sumusunod sa mga magulang ay nagtatagumpay, ay ayaw namang mga batang pagkasutil. Ang tawag sa atin, busong. Parang nambubusong. Matapang pa sa magulang. Kung magmuray inam. Yan po ay hindi pinagpapala. Kahit anong sipag mo, kahit anong galing mo, kapag wala kang galang sa magulang, babagsak at babagsak ka. Kaya yung mga anak na hanggang ngayon galit sa magulang, eh bakit kaya kami hindi na nagtagumpay? Ginawa na namin ng lahat, pero parang walang nangyayari. Go to your parents. Baka hanggang ngayon, galit ka pa rin sa kanila o hindi ka sumusunod at hindi gumagalang, ni rumerespeto sa magulang. Yan ay hindi magtatagumpay. Pero ang mga anak na gumagalang, rumerespeto, sumusunod sa magulang, yan ay laging pagpapalain ng Diyos.
Punta naman tayo sa mga magulang. Sa second reading, ang sabi nini, makinig kayo sa mga mag-asawa, mga babae, ha? Okay? Dahil ito'y pamilya, pamilya ito. Ha? Mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong asawa, sapagkat iyan ang kalooban ng Panginoon. Ha? Hindi yung ang, hindi yung ang babae ang siyang laging nasusunod. Ha? Ako ang nagtatrabaho eh. Sayang ang tato, sayang ang tato, ha? Ay talagang matitindi, ha? Nakatato nga ay under naman. Sayang ang tato. Oh. Ano, anong ibig sabihin ito? Ang mga babae pasasakop ho sa kanya-kanyang asawa. Hindi yung siya pa ang matapang. Sa mga lalaki, makinig kayo. Ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa at huwag niyo silang pagmamalupitan. Ulitin ko ho yun. Mula sa aklat, sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Makinig, mga lalaki. Ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag niyo silang pagmamalupitan. Ako ho ay sobrang nalulungkot kapag po may mga nababalitaan akong binugbog ng asawa yung kanyang asawa. Sinampal, sinuntok, binugbog. Ito ba ang asawa, ang pamilya? Minumura, pinagmalupitan. Please, hindi ito nababagay sa pamilya. Mga ama, huwag ninyong kagagalitan ng labis ang inyong mga anak. Baka manghina ang kanilang loob. Ako'y humahanga sa mga magulang na mga disiplinarian. Pero wag naman sobra.
Uulitin ko ho yun. Ako'y humahanga sa ma- mga magulang na talagang tinuturuan ng kanilang mga anak para maging disiplinar. Talagang, dis- ah, talagang disiplinado eh. Huwag namang sobra. Halimbawa sa bahay, bata yan, bata. Siyempre, lilikot. Sasabihin ng ama na, huwag kang tatayo! Diyan ka lang! Ano bang diyan ka lang, mga bata yan? Eh, siyempre maglalaro yan. Pumirmi ka, pumirmi ka, mamalilintikan ka sa akin. Hindi lang yun eh. May kasama pang palo. May kasama, may kasama pang garote. Ah, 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 ah. Ay tigil eh. Wag. When we talk about family, we talk about love. We talk about pagmamahal. Palakpakan natin ang bawat pamilya. Kaya ta- ito'y ating ipagdasal, ano? Ipagdasal natin ang ating pamilya. Ay ako po'y uminit ang ulo ko eh. Ako'y uminit ang ulo. Ay sino ang hindi umiinit ang ulo? Ay ako, kaya ko po nagawa yan. Kasi po ako'y may problema. Ay sino ang wala problema? Ayoko po'y nabigla lamang eh. Lahat ay nabibigla. Pero wag namang gayaan. Family is love. Ang pamilya, pagmamahal. Ipagdasal natin ang bawat isa. Kung tayo'y naging hindi tapat sa asawa, kung tayo hindi tayo naging malupit sa ating pamilya, bumawi ngayong twenty twenty-four. Maging sweet naman kayo. Ha? Hindi yung malayo pala, magtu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 , parang armalite, ano ba are? Wala pang ginagawa, eh, nagmumura na. Ano ho? Sa mga mag-asawa na medyo on the rocky road ng buhay, minsan talagang dumadating yan. Please, bumawi tayo. Bumawi kayo sa inyong asawa. Bumawi kayo sa inyong mga anak. Sa mga anak, bumawi sa inyong mga magulang. Ay ano ngayon pagbawi? Pagmamahal.
Paano magmamahal? Gumalang, umintindi, magpatawad, humingi ng tawad, umunawa, yumakap. Ngayon ay banal na pamilya na kapistahan. Kung tayo may mga pinagdadaanan, kung tayo may mga krus na pinapasan, lahat naman eh, hindi lang ikaw. Akala mo ba ikaw lamang ang dumadaan sa pagsubok? Lahat tayo. Pero yung krus ay gumagaan kapag natututong magmahal. Bumibigat ang krus kapag nagsisisihan, nagmumurahan, nagsasakitan. Kung krus yan, sige, buhatin natin sabay-sabay. Hindi yung nagkatampuhan, hindi yung nagkagalit, sasabihin ng asawa, ano kang problema mo? Aba, abi, ano kang problema mo din? At di kaya na na. Pag may problema, makinig kayo. Sasabihin ninyo sa bawat isa, asawa ko, mahal ko, ano kang problema natin? Problema natin ito bilang pamilya, ayusin natin. Dumulog tayo sa banal na mag-anak. Sus! Mariosep, hindi tayo perpekto. Mahina tayo. Bumabagsak. Nagkakamali. Pero iaangat tayo ng poong Maykapal. Bubuuin ulit tayo kung wasak-wasak ang ating kalooban, kung watak-watak ang ating pamilya. May pag-asa pa ho. Nagpasko at nagbagong taon. Kung marami tayong natanggap na biyaya ngayong twenty twenty-three, mas madami pa hong biyaya ang darating ngayong twenty twenty-four. Siksik, liglig at umaapaw pa. Palakpakan natin ang Panginoong ito. Kaya ipagdasal natin ang bawat isa. Ano man ang mangyari, Nagdududa, Sus Mariosep. Bumagsak, nagkamali, Sus Mariosep. Nagulat, hindi alam kung anong gagawin, nanghihina ang kalooban, Sus Mariosep. Nagtagumpay, umangat sa buhay, Sus Mariosep. Ano man ang mangyari, nariyan si Jesus, Maria Jose, kaagapay natin tungo sa maayos at banal na pamilya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.